Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel. Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers. Usa ka maayong adlaw, mga pinalangga kong iDocuers. Welcome sa ating programang Positibong Kuwentuhan with John Paul Seniel na inyong mapapanood dito sa YouTube channel natin na iDocu by John Paul Seniel at sa ating Facebook page na iDocu by John Paul Seniel, and of course sa ating radio program mapapakinggan ninyo sa Radyo Amigo ninety-seven point three every Saturday alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga. This time, mga iDocuers, tayo po ay pumunta sa isang malayong sityo ng Binuhi, Barangay Datu Balong, uh, Munisipalidad ng San Isidro, Davao del Norte. Dahil sinubukan nating suriin yung programa ng gobyerno na ibinigay sa kanila. Of course, long time ago, these um, communities have been uh, deprived by the programs of the government. Kaya po, nung malaman namin na merong isang sityo na nakaramdam ng programa at itong programa na ito ay talagang nagpagaan sa kanilang pamumuhay, we, we, we encouraged ourselves to, to make sure na mabigyan sila ng boses. At kami po ay hinarap ng kanilang purok chairman, isang tribal datu, walang iba kung hindi si Datu Melicio Magalasin. At high regard sila sa programang ibinigay at ipinatikim sa kanila ng mga tauhan at buong pamunuan ng sixtieth Infantry Battalion ng Philippine Army. That's naay inyuhang proyekto nga naabot dinhi sa inyuhang sityo, ang Binuhi, kinitong bugasan nga nagpasayon ug nagpagaan sa inyong kinabuhi. Saysay ekonomi kung paunsa na abot ning proyekto nga bugasan dinhi sa inyong sityo.
Uh, sugdon lang ako sinugdan, sir.
Mm.
Ingon ani ang nahitabo ana, sir, sa sa wala pa naabot ang bugas. Mahitungod sa katong nagpurok leader pa ko sa among barangay,
Mm.
Nga nay nangabot diha sa among barangay nga among panginahanglanon sama sa among mga similya sa kakao, lubi, nga nangayo ko, wala may ni gihatag kay kinahanglan man og mopamembro didto sa organisasyon didto. Mao to ni uli ko, nagtukod na lang ko og organisasyon sa trentay singko ka tawo og nagpatabang na lang ko sa N G O kay wala man ko'y grado nga maghimo og mga papeles. Nagpatabang ko unya sa ubang papeles nga gipabuhat nako didto ko sa munisipyo sa San Isidro kay naa man pud ko'y amigo didto nga engineer. Unya pag parehistro na kay kami wala man mi grado lagi pagbuhat sa mga papeles, mao to nga nahimo nako kay naa man ang N G O, mao to nagpatabang ko sa N G O nga narehistro. Mao to narehistro. So kadato kay nakita sa kasundaluhan nga na N G O ni tabang diri sa amo, wala man pud mi nakabalo kung unsa ang ending ana, kay ang amoa nga pag ang tabang lang nga amo ang dawaton. Kay abi man nako og ang katong tanan nga motabang ug ang gobyerno, gikan sa gobyerno. Muna ang nahitabo, sir. Unya pag abot sa naana ang sixty I B, muna nahitabo nga gitabangan nami sa sixty I B kapital nga hundred thousand sa among bugasan. Mao na nga karon dakog kalipay namo dinhi sa Purok Binuhi kay napasayunan na ang mga katawhan namo diri sa Binuhi.
Okay. Unsa man diay ang nganong importante man ang bugasan? Daghan man ang ubang mga lugar nga akong naadtuan, ang ilahang gipangayo is dili pareha sa inyong gipangayo. So pasabta mi unsa man diay kalisod ang ah, pamaagi sa una para makabugas ang taga Binuhi.
Ingon ani, sir, ngano nga gi pinakaimportante gyud namo ang bugas diri sa Binuhi nga gikatabang sa tungod sa kalayo namo.
Yes.
five hundred pesos amo ang kwarta ug ibaba pa namo didto nya two hundred na daan back and forth ang motor. Pila na lang among i-grocery didto? three hundred na lang.
Mm.
Nya kuha pa bugas ang three hundred sud-anon nung ka nga og naa mi bugasan diri sa duol, wala nay ma wala sirado five hundred pesos among mapalit sa among bugas. Nang
Yes. Ah.
di mao to nga ang una ko nga napasayunan man gahatag og pasayon sa mga tao.
Okay. So unsa ang pamaagi ninyo sa pagdispose sa kining mga bugas nga inyohang nakumpra?
Pag abot sa pag humagkumpra didto pa ingon na diri pamaagi namo, pag abot diri amo nang ipapautang pod sa mga membro sa among organisasyon.
Mm.
Dili na naingon nga maugmaan pa, kun dili mahurot dayon na siya kay ang customer ang kato man pong mga membro.
Pero gina-make sure nimo, ginasiguro nimo nga makabayad gyud ning atong mga miyembro. Kay para ma-rolling gihapon ang bugas.
Oh, kay naa man pud mi balaod ana sir nga ang katong pananlit na ikadili niya mga upat lang jud ka adlaw ang iyang limitasyon, bayad na pod.
Mm. Mm.
Mubayad na gyud ana.
Ah.
Oh, mubayad na pod. Pero ang ato ang kuan man gud kung tan-aw nato, ato lang pong tan-aw ng kuan namo nga kaming mga leader naa man po'y mga board pod namo nga kumpleto man mi. Kung pananlit katong nadilim ipatawag pod siya, may mayad lang pod nga atong bayran ana.
Okay. Based sa research namo that's no sa iDocu, ang kini dieng one hundred thousand pesos nga gihatag sa inyo ha sa sixty I B is tampo-tampo sa sixty I B ug sa iyahang brigada nga ang ten oh first Infantry Brigade. So fifty mil ang gihatag ni ten oh first, tapos fifty mil ang gihatag ni sixty I B. Nangita sila og mga kapareh uh, stakeholders nga makatigom sila tag fifty mil kada usa para matubag ang one hundred thousand nga kapital para sa inyong bugasan. So dinhing paagiha murag gipakita gyud sa sixty I B ang ilahang concern diha ninyo nga matubag ang inyuhang problema sa pagpalit og bugas o sa pagbaton og bugas matag adlaw. Kay siyempre nag-ano man sila diri, di ba? Nag naghimo man sila og kining Community Support Program o C S P. So nagpundo sila diri siguro mga tulo ka bulan para mag magsusi sa inyong mga problema.
Oh, ana gyud.
So unsa imong uh, masulti niining gihimo sa sixty I B sa inyuha para mapasayunan ang katawhan sa Binuhi labot sa ilahang sa inyuhang pag, pagbaton og bugas matag adlaw?
Ako dako ko pasalamat labi na ni Colonel Sumalinog nga ila nasa sa pa ni nga kuan ni ang kang Colonel oy sa Doña Andrea nga dako pud og kata, dako katabang gyud ang mga kasundaluhan sa amoa diri.
Oo, oo.
Kay sukad-sukad karon pa man pud mi na gipuy-an sa sundalo pud diri.
Diri dapita nga gipostingan mig sulod sa mga duha ka bulan yata to.
Oh.
Diri sila nagposting sa amoa. Pero wala man pud mi nga gikan sa pagposting nila diri ni sulod sila diri sa amoa, wala man mi naabusuhan pud kun dili ang katabang nila mo'y amo ang nadawat gyud nga among pasalamatan gyud nga among bugasan naa na diri sa amo ang duol sa tabang sa kasundaluhan sa amo.
Mm. Sa karon ginamonitor ni sa mga sundalo ang inyong bugasan.
Oh, kanunay ning among bugasan gimonitor sa kasundaluhan, gi kuan ang inventory, gisu kuan pa nila kay nagpatabang pud mi kay bisan pag pananlit nga mo kuan palalay pud mi sa ilaha kay gikan baya na dito sa ilaha po nga tabang kay kay kami dili pa pud mi sakto sa mga balanse kay hibalo ka sa mga lumad nga graduate perminti sa college, sir. Oh, sa inventory may glisod mi.
So Dibabawon tribe, di ba? Ang inyo ha.
Ah, Dibabawon tribe man gyud ni diri. Mo ni ang lumad jud sa Barangay Datu Balong, mo ni ang sulid diri nga lumad kaning Purok Binuhi.
Okay. So gawas aning um, I mean, sige, balik ta gihapon aning bugasan. Ginamonitor gihapon ni sa kasundaluhan. Sa ubang mga lugar, matawag pa nga huyang ang usa ka organisasyon kung sigihan pa siya og kanang alalay.
Yes, sir.
Kana bitawng gina sa pupo gihapon siya ba, ginabitbit gihapon kay ginamonitor pa man, ibuot pasabot naapay tendency, naapay puruhan nga mayabo, maundang.
Oo.
Unsay inyohang ikasaad nga kaning one hundred thousand dili gyud ni siya kanang malubong lang?
Ang ikasaad namo ana, among paningkamutan jud na, sir, nga dili mawala kay tungod kay dako kayo ikatabang sa amoa.
Mm.
Kay tagsaray tagsaray mohatag ingon ana nga kantidad. Na sir, muna among paningkamutan pud na mo to nga amo nang gisabot-sabutan, wala pud namo na ngingalan nga ah, katong nakautang among gilalis-lalisan kun dili pagsabot-sabot ra gyud ang amoa diri, sir.
Oh.
Nga di man na makuan gud nato, sir, kung pananlit iagi nato sa kuan didto ra man gyud sa pagpagsabot-sabot.
Dito ra gyud sa malumanay nga pag-istoryahanay.
Oo, oo. Ingon ana ra gyud amo ang pamaagi diri.
All right. So masaad nimo nga kining ipadayon para mas mo tubo pa gyud.
Ah, isaad ako na, sir, nga ipadayon gyud namo kay ipadayon gyud namo na kay bisan karon gani, sir, nga sa karon na anhi gani tong ako ang kauban diri sa amo gani nga kapital sa among kakao gani karon mao pud among naproblemahan kay tungod kay wala mi kapital sa among kakao gani ron, sir, kay ang among kakao kami man pud ang nagapalit ana nya wala man kay ang among kapital gud naa ra man mi sa bugasan kay organisasyon man gyapon ang mopalit gud ana nya Mao na amo ang naproblemahan pud karon, pero sa among bugasan okay na mi.
Mm.
Wa na, kontento na gyud mi ana kay naa naman mi kapital.
Okay. Nahatag ning project sa inyo May two thousand twenty-three, di ba?
Oh.
Unya karon sa nga nag-istoryahanay ta na nasa mga November two thousand twenty-three.
Mm. Oh.
Subot pasabot May, June, July, August, September, October, November, nanay mga unom ka bulan nga nag-operate.
Oh, naa na gyud, sir.
Kumusta man, naay pagsaka ang kining uh, katong pondo nga one hundred thousand?
Yung tubo, sir.
So, di ba nag-start mo og twenty-five sacks.
Mm.
Katong sunod ninyong palit, mga pila na kasako ang inyong napalit?
Mag mo saka na pud siya, musaka na pud siya, sir.
Gani, mahinumduman ba nimo nga ang ikaduhang ang ikaduhang pagpalit ning lampas pa sa twenty-five ka sako?
thirty to gikuha nako dito sa Bravo.
thirty.
thirty ka sa.
So gikan sa twenty-five kilos nga ah, twenty-five sacks of rice nga unang palit.
Mm.
Pagka isunod nga palit nag thirty.
thirty ko ato.
So ning ano no, ni saka gyud ay.
Nisaka, sir, kay mamonitor man pud dito sa tindera sa inventory, mamonitor man dito.
Okay, pero before mo nagsugod sa pagbaligya og bugas, gitudloan mo sa financial flow management.
Oh, oh, gitu. Oh, gitudloan mi, sir. Gitudloan mi, gitudloan mi.
Ah. Maayo kay gi-prepare mo.
Oh, gitudloan mi. Usa po ang nagtudlo sa amoa ang gani pong
sixty I B gihapon. So grabe pag-alalay nila sa inyo.
mao gani no. Ako gatabang sa amo.
Okay, but gawas sa bugasan mga iDocuers, um, prior to this conversation, naa pa diay laing na alalay ang sixty I B. Unsa ni nga mga proyekto ang ilaha pang na, nadala diri sa inyo ha?
Kuan tumpag proyekto nga nadala nila diri, naghatod pud sila og kuan diri kining mga similya sa durian, gihatdan mi diri.
Mm.
Mao pud nang ikaduha nga nahatag nila diri.
Okay.
Oh, similya sa durian og kaning among suga.
Suga. Ngano man? Unsa man diay ni siya? Wala pa'y kuryente diri sa inyo.
Wala may kuryente diri sa amoa. Mo to nga, sir. Sa wala pa ang suga, aninipot ang mong kuan diri.
Ah.
Suga.
Ang makahatag og kahayag.
Og og kahayag. Muna nga sa pagkakaron dili na may kay tanto hadlok, kahayag naman nig mo alas sais musiga naman ni diri.
Ah, so ang inyong sentro medyo makita na nato gyud siya nagtikaw-tikaw.
Ah, makita na. Sa una, sa una ang hayag katurang diha sa sulod sa imong balay.
Taliwala sa kagabion. O solar na ang naa sa sulod sa inyong balay.
Usa kuan lang katong kato bitong gas gas lang, lampara lang.
Alampara. Oh.
Lampara kato bitong butangan lag pabilo.
Mao ba?
Ingon ana lang ang kahimtang. Mao bit
So abante na kaayo ang ubang lugar.
Unya mao gani nga, mao gani nakaingon ko ngano kung tan-aw nako nga tan-aw nako ang sitwasyon, ang gobyerno ang giingon nato dili man moingon nga kuan, mura mig napihigan ba.
Ulahi gihapon.
Bitaw sir, mura mura mig napihigan ba kay matay didto gwapo na. Unya amo diri. Kabayo ra gud ang kuan sa una. Maglisod pang kabayo unya among produkto, pila ang kilo sa among produkto abot didto, butang ta singko ang saging abot didto ya ang pag karyadas kabayo, tres na lang imo. Magunsa man mi ana. Binta na lang mi karon kay nangabot na moabot na ang sakyanan diri sa amo. Sa una, ang katungay kabayo lukdo ka. Mama, mamangan sa wata ka mo pagaling.
Oh, oh. Layo to.
Nah, perti paita lagi.
Layo gyud to kaayo.
O layo oy. Limang kanang mamangan sa, wa, sa wata ug walay andar ang mamangan sa sawata ka pagaling. Nya. Maantoy nimo na nga di lisod jud. Yan.
Okay, gawas sa suga unsa pa? Patubig. Naghatag sila.
Ang patubig, uh, patubig naghatag gyapon ng sundalo anang patubig. Kanang reservoir diha.
Unya ning ning tulay pod ang ato ang kasundaluhan sa S L P, sa Sustainable Sustainable Livelihood Program or Project.
Mm. Oh, ni kuan mo pud na sila. Ana.
So grabe alalay, no.
Oh.
Um kung naa pay N G O nga mosulod pananglitan, nga pareha sa N G O nga nisulod dinhi, unya medyo pwede tong ikapukan sa inyong kinatibuk ang baryo, pasudlon pa ba ninyo sila?
Dili pud mi mo pasulod kung tan-aw namo nga dili ginatugutan sa kasundaluhan ug sa among munisipyo. Mag-agad pud mi didto sa munisipyo ug sa sundalo sa pagkakaron kay nakasabot naman mi.
Okay.
Oh, kay sa una, sa akong pagsabot nga ang katong mutabang mosulod sa kada sityo gobyerno. Karon bago pa ko nakasabot nga ang kanang N G O di ay dili diay na tanan nga
Gobyerno.
gobyerno.
Okay, N G O, buot pasabot non-government organization.
Oh.
Kay dili man siya gobyerno.
Mao na ako ang pagsabot sir nga binako tong mo sulod ug mo na gyud na. Kay gikan man didto sa ubos. Sa pagkakaron nga nahibal-an na nako nga ingon ana, aw iagi nako didto sa batalyon, iagi nako sa office of the mayor nga padanghid sa mo didto.
So lisod na, muli mo mukipot ang dalan sa mga gustong motabang. Ana, ana ba?
Uh, mura mukipot basta katong uh, illegal.
Ah, basta na ilaing tumong.
Oh, laing tumong mukipot gyud kay illegal kung dili lang uh, legal, legal nga gobyerno motabang murag dili tingali mukipot kay luag man kay legal man pagsulod pareha sa kasundaluhan nga ni sulod nga maibalaan man gyud nimo nga sila motabang nga makita gyud nimo sila nga wala may problema sa among wa may panglingi-lingion sa luyo namo.
Luag. Ah. All right. Kini Um, bisag dili sila kana bang dinagko nga proyekto nga nangabot dinhi nga dili milyones pesos ang niabot, masulti nimo karon nga naay gobyerno og naglihok ang gobyerno.
Oh, ako nagatuo gyud ko nga naa gyud gobyerno. Kay bisan kun katong gihisgutan nga sa una wala man mi natagad, sa pagkakaron nga nakita nami, nakita gyud nako nga pasalamatan nako ang gobyerno nga nitabang gyud sa amoa. Nitabang gyud sa amoa, nitabang na.
Prior sa atong istoryahanay ganiha, dat ingon ka nga kung ang tanang sundalo inani pa unta ang gibuhat sa una, unsa sumpay ra gud na?
Ah, dili lang ikasakit, sir, ako mo prangka-prangka lang kog istorya. <clears throat> Kung ang katong kasundaluhan sa unang panahon, kung ingon ani unta ang ilang gihimo sa sundaluhan karon sama sa mga pamaagi ron sa sixty I B,
Mm.
kaning mga problema sulbad na ni, pero dili pud ko mopasalig nga walay mag mag N P A kay katungod sa tao kung asa siya.
N P A. All right.
Oh. Kay katungod man sa tao kung asa siya, pero dili pud sama tingali sa kadaghanon sa ingon aron nga panahon kay nakontrol. Kay pero sa ingani nga pamaagi sa kasundaluhan karon, ako dako ko pasalamat jud. Dili pare sa una nga imong tan-aw mga suko. Ang mga sundalo ng sixty I B karon dako kay katabang ba.
Mm.
Kay makig-istorya jud, mangutana unsay problema ninyo diri. Ingon ana. Sa una man gud dili kay naabusuhan ang kuan nato.
So makigsandurot yun sila sa inyo.
Oh. Oh, mo kuan gyud ba, mangutana ba kana ang nindot mo nang ako dili na pagkuan-kuan sa ako ah. Ako gyud pasalamat gyud ko sa kasundaluhan pud karon.
Okay.
Kay una gyud pud sila nga gikan sa N G O, sila pud ang una nga ikaduha nga nakakuan sa amo diri, nakatabang ba? Tabang. Ay mas gwapo mo ang sundalo kay magsuot-suot man gud bisan asa. Mo nang makakita sila sa lugar nga angay nga kuanon, matabangan ba, matabangan.
Tabangan.
Nya ilang gina kuan, ila pong postingan diretso, tan-awon nila ang basahon nila ang lugar kung angayan jud, ginakuan nila. Dili pareha sa kaniadtong panahon nga kalit lag lusot diha, pahulay, sipat-sipat didto, ana, og naay gwapa diha, ay na ba mo nang usa nga kuan.
Kana na experience nimo na nga klaseng kahimtang sa una sa mga sundalo nato.
Aw, na-experience na ko na, sir, kay nganong di na ko ma-experience na kay bisag mahutdan kag tubag ba sa sundalo sa una, kay bisag human na ka nagpanubag sa mga pangutana, sigihon pa gyud hantod makapanug-an na ng mata og dili niya kuan.
Dili niya gibuhat, iyahan na lang isulti.
Oh, dili niya buhat. Oh, kay, oh, ingon ana. Pero wala man ko nag-ingon nga nagkuan ko atong kasundaluhan sa una, pero gisulti lang gyud nako ang tinuod nga naabusuhan gyud ang sibilyan atong sa una.
Yes. Okay. So kung inani na karon, murag imposible pa nga naay mag-N P A. Kung inani ang kinaiya ug pamatasan sa ato ang kasundaluhan.
Kay sa akong kabahin, kung ingon ato nga mag-M P A, ingon ani ang pamaagi sa sixty I B, dili ko mag-M P A. Didto na lang ko mukampi sa gobyerno.
Okay.
Didto na lang ko sa ilaha. Di na lang ko moadto. May mang pagka makasumbong man ka, yano ka makaadto dito sa ilaha. Sa pagkakaron ako, di man ako pagunsa, yano man ko makaadto sa ila sir.
Mm.
Makaadto naman ko. Sa kaniadto di man kayano makaadto sa ilang kampo.
Ah, strikto?
Oh, strikto man sa una. Pero sa pagkakaron ako makaadto kog batalyon, makaadto ko dito ila sir sa Bravo Company. Yano ko makaadto. Nya paabot nimo didto, di na ako pagkuan yun. Mo entertain na gyud ang sundalo.
Mo entertain.
Mo entertain na ka.
Mo pakape.
Ah, ay na, labaw pas kape.
Mo pakaon.
Oh, entertain na dili para sa unang panahon ako isulti man gyud ako lahi ra gyud. Dako kalainan gyud.
Very good. Very good. At least natay na nga observation. So para sa ato ang uh, mga kaigsuonan din ha nga kining gitawag og legal fronts, dili daw mo basta-basta makasulod dinhi sa Binuhi ha, sa Barangay Datu Balong sa um, Municipality of San Isidro, Davao del Norte.
Oh.
Gumikan kay sama sa gisulti ni Dato, uh, mamahimong piot ang inyong dalan paingon dinhi sa Binuhi tungod ang gobyerno nga matod pa gipanghimaraot sa N P A kaniadto ug sa Communist Party of the Philippines sa kinabuhi sa taga Binuhi naglihok og padayong nagbuhi sa mga taga Binuhi. So salamat kaayo nimo, Dats, sa imuhang suporta sa ato ang kining kasundaluhan ug sa kinatibuk-an ninyo nga naa gyud mo'y kana bang pagtahod ang inyohang pagtuo ug pagsalig sa government na magpabilin og kini bang dili gayod mapukan tungod kay by this time ilahang gipakita sa inyoha ang tinuod nga pag-alagad. We just hope nga ang kinatibuk-ang gobyerno nato dinhi sa Pilipinas um, maka bit-bit na gyud og mas dako-dako pa nga proyekto para maalalayan mo sa inyong panginabuhi, no? Unsa man inyong desire karon nga basig maminaw ang ubang naa sa taga government nga dili lang kay karon wa man jud mo'y kuryente pa, unya ang inyong dalan is kini bang subag so, sa gubangonon pa kaayo bisan og makasulod na ang sakyanan niya dunay upat ka ligid.
Salamat sir kay nahisgutan nimo na sir. Ang una gyud namo nga Pangayoon gyud sa gobyerno gyud nga mopatabang mi kini gyud karsada.
Okay.
Karsada. Ikaduha, kini pong mapakurintihan unta pud mi aron mapahayagan mi.
Ah.
Kay dugay na gyud panahon na, sir, nga oh, du oy tinuod gyud nganong di gyud nako involved nga ingon ana.
Murag bugat jud ang dugay. Murag
Dugay ng panahon nga kami nag-antos gyud mi diri, sir. Dili na ingon nga ang ako binuhat-buhat, nakita ninyo sa sitwasyon gyud namo, tan-awa ra gud among sitwasyon.
correct.
Oh, luoy kaayo mi diri. Uy, munang ako di gyud ko maulaw mo istorya. Nga muna mohanyo ko sa gobyerno nga og kinsa man ron ang maluoy sa amo apo diri, kay ni gyud ang una nga mohanyo mi kaning karsada, kay kini manggong karsada wala na mi ni apas parehas sa amo mga leader diri, wala na mi ni apas nga para pa sa amo. Kung buhion pa mi, benepisyo pa mi alang sa amo ang sumusunod nga dili mag-antos sila nga ingon ana makatagamtam pud sila sa serbisyo sa gobyerno di ay nga ingon ani di ay ang sitwasyon. Makatilaw lang mig dili batsi kung moabot na mi og Datu Balong. Pero magikan mi diri paingon mig Mamangan paana, aw perting hawak yun nimo.
Batsi tanan.
Antos, pero tungod kay ingon ani naman tingali among sitwasyon. Among gusto pod nga kining dalana paana pod, sir, muna mohanyo ko sa gobyerno nga mulapos na unta mi didto sa amo ang barangay kay sumpayanan lang man gud na diha.
Okay.
Kini kini nga mulapos na didto, murag sayon na kay namo, dili na mi mutuyok paana didto. Kay ang among usa pod diri kun naa mi in case emergency na mga anak, sus pating luya, motoron. Sus grabe.
Yeah. Tagtag.
Oh, naapay panahon nga kanang ginaatake og high blood ay basta motor luoy lagi kaayo. Kay og basta-basta nimo nga kuan nga layo. Nya lisod pa ang dalan. Oh, muna amo ang awag nga mo ni among tang pa upinan ta na aron mayano na mi makaabot didto sa amo ang barangay. Mo na.
Okay, salamat kay Dat sa imong panawagan. Unya unta ang among panghinaot niya ang inyuhang bugasan nga nagpagaan sa inyong kinabuhi. Mas mo lambo pa unya dili lang kay bugasan, kundi daghan pang produkto ang pwede ninyong mabaligya um, sa inyuhang taliwala dinhi sa sitio Binuhi, Barangay Datu Balong, San Isidro, Davao del Norte. And congratulations sa mga proyekto nga niabot sa inyo.
Okay. Salamat, sir.
Thank you kay Dat. Maraming maraming salamat po sa mga taong nagsumikap upang ang programang ito, itong bigasan para sa sitio ay talagang makarating sa kanila.
Maraming maraming salamat dahil hindi nyo pinabayaan ang ating mga residente ng Sitio Binuhi. I just hope na the other programs of the government na ibinigay sa mga malalayong komunidad ay talagang um, naramdaman nila at pwedeng makapagbago sa kanilang uh, buhay, makapag-transform sa kanilang buong community. Sana po um, hindi lang basta programa yung ating ibigay sa kanila. Uh, let's see to it na ang mga programang ito ay tagos sa puso at talagang magkakaroon ng uh, transformation sa kanilang mga buhay-buhay. Hindi lang siya hanggang sa listahan, hindi lang siya hanggang sa accomplishments, kung hindi talagang ramdam ng tao na the government cares for them because the government is good. Sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers na patuloy na sumusubaybay sa ating positibong kwentuhan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Habang kayo po ay nanonood sa ngayon at hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please do subscribe sa ating YouTube channel, iDocu by John Paul Seniel, at saka please follow and share sa ating Facebook page na iDocu by John Paul Seniel pa rin. At sa ating mga tagapagpakinig sa radyo, sa ninety-seven point three Radyo Amigo, alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga, bawat Sabado. Maraming salamat po sa pakikinig ninyo. Naway may nakuha po kayong mga uh, aral, uh, inspirasyon, at ito'y tutulak sa mas magpapatibay sa inyong determinasyon sa buhay. Maraming maraming salamat po. This is Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Sa Ginoo ang himaya ug dungog. Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel.